Ah, si Yvo.
Bigla na nawala kanina tapos nakita namin.
Kuya Baki, oo nga pala, ando si Yvo. Kasama niya yung best friend niya, may Yos.
Oo, yung bata bata.
Ayun o. Asan ngayon sila Yvo? Tangina, yari ka kay Kuya Baki.
Ewan ko, kanina naglalaro dito kanina eh. Tinitignan-tignan ko, bigla nawala.
Bigla na wala, hindi mo ka binabantayan na mabuti.
Eh, nagbabike kanina. Pag tingin ko iba na yung nagbabike.
Hanapin mo yun, wala dito. Wala dito.
Pagtingin ko iba na yung nagbabike.
Oh. Gago ka.
Ay, hanapin mo, tulungan mo ko hanapin yun. Tara.
Ano yun?
Kako, ano yung hawak nun?
Gago, inabot. Inaabot ng Yossi yata yun ah.
Yun yung kasama niyang bata.
Ayun, Yossi, binibigyan si Yvo. Gago, loko to.
Ano yung abutan? Tara, sabihin natin niya kay Kuya Baki.
Tawagin mo si Kuya Baki. Tawagin mo si Kuya Baki.
Tara.
Putay na, inaabutan.
Tara, sa sabihin natin.
Uy, umalis ka dyan. Tsaka lang. Uy, wait lang, huwag ka maligo to. Halika rito. Tangina pa to eh.
Bilisan mo. Ay, bilisan mo, mala, para maabutan natin yun.
Ayun, ayun, Kuya Baki.
Ito sige Baki. Oh. Ah, si Yvo.
Yun nga eh. Ito kasi si Jericho.
Kanina, pinag binabantayan ko kanina yan.
Hindi, pinabayaan niya, pinabayaan niya.
Bigla nawala.
Bigla nawala, hindi niya napansin. Gago ka, kupal ka, hindi mo napansin.
Asa na? Asa na?
Kuya Baki, oo nga pala, ando si Yvo.
Ewan ko, bigla na nawala kanina tapos nakita namin.
Nakita namin. May kasamang yo, kasama niya yung best friend niya, may Yossi.
Oo, yung batang ano, yung mal maliit, mataba.
May Yossi, oo nga, may Yossi nga. Halika dito.
Yung si bata, bata.
Ayun oh, ando no.
Oo, ay, inaabot mo yun.
May hawak na Yossi. Maniwala ka sa akin, Yossi talaga yung hawak.
Saan? Asan?
Ayun dyan sa gilid oh.
Bigla nakatago, tingnan mo.
Ayun oh. Oh. Oh, sino yan?
Oo nga.
Hoy, Yvo.
Ayun oh.
Oh. Ano ba yan? Kala ko ba yun?
Hoy.
Uy, iba yung hawak mo kanina ya. Iba yung hawak mo kanina.
Ayun oh, may Yossi oh.
Ayun oh, ayun oh. Ayun oh, ayun oh.
Ano yan?
Hindi ko alam yan.
Ano yan? Ha?
Hindi ko alam yan.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam ba't meron dyan yan? Ba't meron ganyan
Uy,
Hawak, stick ko yung hawak eh.
yan?
Yeah, kitang-kita ko talaga ya.
tinapon lang yan.
Stick ko yung hawak eh.
Binibdig.
Oo, oh, ginaganto niya kanina oh.
Ginaganon niya pa nga oh. Ginaganyan niya oh. Ayun oh, paano
Ginaganyan-ganyan pa oh.
Yung pera ko nga,
ginagawa niya?
Inaabot-abot.
Yvo, ano yung ginagawa niyo?
sampu lang, pambili lang na ito eh. Nagkakain ng steak, oh.
Hmm.
Oh, tingnan mo si Yvo, sabi kumakain ng stick ko, tara na.
Hindi, kitang-kita namin kanina eh.
Ikaw, gago ka.
Tara na, tara na.
Ikaw ah.
Ikaw, wala, ba't pati kasama mo na kanina yan?
Sige na, sumama ka dun, Yvo. Hoy, ikaw. Hindi na, sige na, sumama ka na dun.
Tara na.
Ikaw.
Mag-review ka, mag-review.
Nakita ko Yossi yun ah.
Hindi nyo kasi.
Ayun oh.
Ayun oh.
Tinapon na talaga yan ng matanda ka kanina, nakita ko.
Kanina, bagong-bago pa yan oh.
Umayos kang bata ka, loko ka.
Bagong-bago.
Hoy, hoy, hoy.
Hindi kasi nagsisigarilyo yung matanda.
Ikaw, kung di ka nahuli ni Kuya Baki, ako huliin kita, boy.
Oo.
Huliin mo, hindi mo naman, wala ka naman makikita sa akin eh.
Wala makikita, loko tong bata na to.
Oh. Kita. Lagi mo inaakit si Yvo ha.
Warning ka na, boy.
Isa pa.
Hoy, ikaw kung di ka nahuli ni Kuya Baki, ako huliin kita, boy.
Oo.
Huliin mo, hindi mo naman, wala ka naman makikita sa akin eh.
Wala makikita, loko tong bata na to.
Oh, kita. Lagi mo inaakit si Yvo ha.
Warning ka na, boy.
Isa pa.
Warning, kung mahuli mo pa ako.
Ano sabi mo?
Kung mahuli mo, ay kung manghuhuli mo pa ako.
Gag.
Ba, parang may gusto ka pang gawin ha.
Ina mo ha, loko kang bata ka. Talali ka dito. Tara.
Kung mahuli mo pa ako.
Ano sabi mo?
Kung mahuli mo, ay kung manghuhuli mo pa ako. Kung mahuli mo pa ako.
Ano sabi mo?
Kung mahuli mo, ay kung manghuhuli mo pa ako. Kung mahuli mo pa ako.
Ano sabi mo?
Kung mahuli mo, ay kung manghuhuli mo pa ako.
Gag.
Ba, parang may gusto ka pang gawin ha.
Ina mo ha, loko kang bata ka. Talali ka dito. Tara.